Hello mga Mars and Pars! Magandang hapon nga po pala sa inyong lahat.
Ngayong
Yung araw nga po pala mga kamars and Pars, nandito pa rin pala ako sa bukid mga kamars.
at
Tanong ko lang po sa inyo, sino po nakakilala sa prutas na ito mga kamars and Pars? Star apple nga pala yung tawag dito sa amin. Nagtataka talaga ako dito, uy, kung bakit ba siyang tinatawag star apple? Eh bilog naman.
at
Pagpasensya niyo na nga pala yung mga itsura namin, uy. Ang hirap kasi talaga ng tubig dito kahit sa bukid na mga kamars and Pars.
akala ko
Talaga doon lang talaga sa amin kami nahirapan ng tubig. Mas lalo pa pala dito.
kaya
Sabi ko mamaya na lang siguro ako maligo pag nasa bahay na ako kasi sakto schedule ng tubig namin ngayon. At tignan nyo naman itong mga kasama ko mga kamars and Pars. Sarap na sarap talaga sila sa Star Apple at ito nga't nanay ko mga kamars and Pars.
nahihiya
Hiya pa nga sila sa camera mga kamars and Pars pero wala silang magawa mga kamars and Pars kasi nandyan na yan. At tignan nyo naman si ate mga kamars.
at
Dahil tanghalian na mga kamars and Pars.
at
At eto na nga, nakahanda na nga pala yung pagkain natin mga kamars and Pars. Tignan nyo naman, ito nga pala yung bunso kong kapatid mga Mars. At ito nga pala yung ulam namin, ginataan kamanse. Hindi ko po alam kung anong tawag dyan sa inyo. Basta dito sa amin, ginataan kamanse po yan. Syempre may bulat. At yan na nga lang pala yung natira mga kamars and Pars.
dahil
Sa dami ba naman ng gulay mga kamars and Pars, hindi mo na talaga makikita yung bulad mga kamars and Pars. Dahil nga isang supot na nga lang mga kamars and Pars. At dalawang supot pa nga yung binili namin kaso mga kamars and Pars, kinuha yung pusa, yung isa mga kamars and Pars. Uy, ayun mga kamars and Pars, dahil sa sobrang dami ng gulay, aba lumubog na nga yung bulad mga kamars.
kaya pero
Kahit ganon mga kamars and Pars, abay napakasarap pa din mga kamars and Pars. Lalo na kapag sama-sama kayong kumain mga kamars. Tignan nyo naman, o diba sarap na sarap talaga sila.
at kinahap
Punan nga mga kamars and Pars, tignan nyo naman itong nanay ko mga kamars and Pars. Naghahanda na nga pala siya para sa merienda namin ngayong hapon.
at et
Ito talaga yung kinagandahan dito sa bukid mga kamars and Pars. Kasi kung gusto mo magmerienda mga kamars and Pars, maghanap ka lang dyan. Syempre kung may tanim ka mga kamars and Pars, hindi naman kasi pwede yung tanim ng kapitbahay mong kunin mo.
kuku
Baka kasi ipabarangay ka nun. <laughs> Ay, joke lang mga Mars.
pero syempre
Syempre, pag idaan sa mabuting usapan, pwedeng pwede mga kamars and Pars.
kasi
Lahat naman ng bagay pwedeng idaan sa mabuting usapan. At ito nga mga kamars and Pars, nagtutulungan na nga pala kami dyan mga kamars and Pars. Pero tingnan nyo naman yung mga itsura namin mga kamars and Pars. Kailan kaya kami matatapos dito kamars and Pars? Uy, kasi nga mas marami pa yung mga chismisan namin kaysa sa ginagawa namin mga kamars.
At et
Ito talaga yung best feeling mga kamars and Pars kasi nga kasama mo yung buong pamilya mo mga kamars and Pars. Tapos gagawa pa kayo ng merienda mga kamars and Pars. At ito nga mga kamars and Pars, sabi ko nga sa kanila, tutulungan ko na sila para madaling matapos.
At
Tignan nyo naman itong Diyosawa ko mga kamars and Pars. Siya talaga lagi yung taga-kudkod ng niyog mga kamars and Pars kasi nga mabilis siya mga kamars and Pars. O diba tignan nyo naman, sabi ko nga sa inyo, mabilis talaga. At tignan nyo naman ako mga kamars and Pars. Tignan nyo, may nakita nga pala ako dito mga kamars and Pars. Tubo nga pala ang tawag dito sa amin yan mga kamars and Pars.
uy
Kumakain ba din kayo nito? Kasi kami mga kamars and Pars kumakain nito.
Taas nga ang kamay kung sinong kumakain nito mga kamars and Pars kasi ang sarap kasi niyan mga kamars and Pars. Tignan nyo naman si ate oh.
At pagkatapos
Tapos nga pala dyan mga kamars and Pars, nakita ko nga pala yung nanay ko. Pupuntahan daw niya yung baka mga kamars and Pars. Kaya sabi ko sa kanya, samahan ko na siya mga kamars and Pars. Pero yung baka mga kamars and Pars, uy, tumatagbo talaga. Kaya ayun, iniwan ko na mga kamars and Pars, ay baka matumba pa ako. At pagkatapos ng ilang minuto mga kamars and Pars, ayun daw mag-iigib nga daw yung nanay ko mga kamars and Pars. Kaya ayun, sinamahan na namin mga kamars.
at taras
Samahan nyo na nga pala kami para makita nyo kung saan kami nag-iigib mga kamars and Pars. At ito nga pala yung tinatawag na poso mga kamars and Pars.
at
Dati nga pala tong sapa pero ngayon ibang-iba na talaga yung itsura. Pero nung bata ako, hindi ko talaga tong naranasan.
yung
Kung mawalan talaga ng tubig mga kamars and Pars. O diba, tignan nyo naman ngayon. Sabi ko sa inyo, nahihirapan talaga sila dito sa tubig kahit maligo mga kamars and Pars. Hindi ko talaga alam na mas nahihirapan pa talaga sila dito sa tubig kaysa doon sa amin mga kamars.
doon kasi
Kasi sa amin mga kamars ay rationing. Ibig sabihin may schedule. Ibig sabihin isang araw may tubig, kinabukasan wala. O diba, pero meron kaysa dito mga kamars and Pars, ang hirap. At ito naman ako at kapatid ko mga kamars and Pars ay nag-iigib na nga pala kami pauwi. At ito naman nanay ko. At tignan nyo naman si Kulot mga Mars. Napakakulit talaga mga kamars and Pars. Ay sumama pa talaga dito mga kamars kahit napakalayo. Uy, kung ganito siguro araw-araw mga kamars and Pars, ewan ko na lang talaga mga kamars. Siguro ngayon payat na payat na talaga ako mga kamars and Pars dahil nga exercise to mga kamars. Para lang talaga ako nagbubuhat ng dumbbell dito. Tignan nyo naman anak ko mga kamars and Pars, nahihirapan talaga siya dito kasi nga hindi sanay mga kamars. At eto nga, pagkadating nga namin sa bahay mga kamars and Pars, at eto nga pala yung merienda namin mga kamars and Pars, ginataan saging mga Mars. O siya mga kamars and Pars, kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa suporta. Bye-bye!